Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilih ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Alhamdulillah, mga ginagalang na mga magulang, kapatid sa pananampalatayang Islam. Ating pasalamatan ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahilanan, inabutan ng ating buhay ang napakalaking araw it mga Muslim na nananampalataya sa relihiyong Islam. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa idha kanat Lailatul Qadr," paggabi na ng Lailatul Qadr, yun ang pagdating ng Lailatul Qadr, ya'murullahu azza wa jalla Jibrail alaihi salam, at uutusan ng Allahu Ta'ala ang Jibril alaihi salam, fayahbitu fi kab'abatin minal malaika wa ma'ahum liwa'un akhdaru fayarkuzul liwa'a ala dhahril Ka'bah, wa lahu mi'atu janahin minha, janahan la yanshuruhuma illa fi tilkal layla, fayanshuruhuma fi tilkal layla. Ang Jibril alayhi salam ay uutusan ng Allahu Ta'ala na bababa dito sa lupa. May mga kasama siyang mga anghel, mga malaika, na sila ay dadapo sa taas ng Kaaba. At mayroon pakpak ang mga malaikat na ito at kabilang sa kasama ng Jibril alayhi salam. Pati na rin ang Jibril alayhi salam na ibubuka nila yung mga pakpak nila, na yung pakpak ng mga anghel na yon, mga malaikat na yon, ay hindi nila ibubuka sa ibang buwan, ibang araw. Ngayon lang, ito lang, sa gabi ng Lailatul Qadr na ito. Mga Muslim na nanampalataya sa Islam. Sila, mga malaika na nagkaroon ng ganun na pakpak ay napakataas na pakpak. Dahil ang taas ng pakpak nila, fayujawizul mashriq ilal maghrib. Mula silangan hanggang sa nilulubugan ng araw, ang taas ng kanilang pakpak na ibubuka.
Fayuhathu Jibril alayhi salam al-malaikata fi hadhihi al-layl. At saka, ang gagawin ng mga malaikat na yon ay sila ay mamisita, sila ay magsisiwalat, maghihiwalay, at ikutin nila ang buong mundo na may mga Muslim na nagfa-fasting, nag-ayuno sa buwan ng Ramadan, at gumagawa ng amal na mabuti sa Lailatul Qadr na yon. At sasabihin nila, sabi ng Jibril alayhi salam, at sabi ng Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Fayusallimuna ala kulli qa'im." Magbibigay sila ng salam sa mga taong nagtatahajjud sa gabi ng Lailatul Qadr na yan. Wa qa'id, at yung mga taong nakaupo pero nagdidikir, nag-aalala sa Allahu Ta'ala o nagtitilawat ng Quran. Wa musalli, at saka wa musalli wa dhakir, wa yusarifihunahum, wa yu'minuna ala du'aihim. At kanilang isasalam, kanilang ikukumusta, ikukumos ang mga kamay ng mga tao na nagtatrabaho ng mabuti sa gabi na yan. At sila ay sasali, magsasabi ng amin sa mga dua ng mga taong humihingi sila sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanilang mga hiling, pati ang mga malaikat ay sumasali. <clears throat> Sumasali sila, sisigaw sila ng amin. Tanggapin ng Allah ang hinihingi ng kanyang alipin. So, pag malaikat ang magsabi ng amin, na siguradong, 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 siguradong na tatanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang lahat ng mga dua ng alipin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa gabi na yon. Kaya wag po tayong mawala ng pag-asa sa ating mga dua sa lahat ng mga gabi ng Lailatul Qadr na kapag dua tayo. Humiling tayo sa anuman ang klaseng hiling natin dito sa mundo hanggang kabilang buhay, lalo na ang pagmamahal o kapatawaran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at kalusugan ng ating mga katawan, dahil ibibigay na ibibigay talaga ng Allah Subhanahu.